Sa kanila. Luzon, Visayas, Mindanao. So, tungkol ito sa mga ibabahagi natin ngayon na raffle, iraraffle natin. So, doon po, papaunawa ko po sa inyo na hindi po tayo pipili. Nagdidepende po yan sa mabubunot. So, update natin sa ano, sa raffle, ang nakasali po 104. So, abangan nyo, baka Biyernes o Sabado iraraffle na natin. So, bago ang lahat, please subscribe my YouTube channel, like, comment, and share my video. So, mayroon po tayong surprise sa mga palaging nagko-comment, nag-share ng ating video, at <clears throat> nag-like, no? So, dito, <clears throat> brother and sister, sa pagpaparaffle natin mga medalyon, ginagawa ko po ito taon-taon. Bukod doon, yung mga pa-Christmas natin na tutulong sa bawat pamilya, no? So, nagpapasalamat pa ako din dahil binibigyan ko ng pagkakataon ng ang ating YouTube channel na, ayan, umangat. So, doon po sa mga hindi mabubunot, huwag pong magtampo, no? Kasi ang gagawin natin ngayon, ito na po ang update ko pagkatapos ng raffle natin sa 10 medalyon. So, mga iba-iba yung medalyon. May Crispy Corona, San Benito Ermitaño at San Benito. Mayroon yung singsing ng San Benito, no? So, ngayon, <clears throat> kung hindi po mabubunot, sana palagi kayo andyan. Kasi bawat buwan, ayan, palagi na tayong nagbabahagi ng medalyon. So ngayon ang February, napag-isipan ko ang medalyon ng Sinukuan. Siguro, March, siguro, maaaring Kristong Baliktaran o Sator Coronados. So doon po pag Holy Week, siguro, <clears throat> huwag nang siguro, Infinito. So maraming mga medalyon na ibabahagi natin buwan-buwan, no? Sana patuloy kayong magsubaybay dito sa aking YouTube channel. Paki-like, comment, and share my video. So, maraming maraming pong salamat. Episode 1, marami na tayong nabahagian at hanggang episode 8, no? Karamihan dito nagko-comment yung mga nabigyan na natin. So, pero nagpapasalamat pa rin ako dahil andyan sila, so nagkakailan-ilan na lang, no? Yung iba nga, nag-comment dito dahil may paraffle na naman. Ang sa akin lang sana, Kahit walang raffle, palagi kayong nag-aabang ng aking video. So, ginagawa ko ito para andun na tayo para maano yung YouTube natin. Dahil ay ang adhikain ko dito ay ang makatulong sa ating kapwa, sa bawat pamilya. This year, 2025, abangan nyo ang mga pinansyal na pagtulong natin sa bawat pamilya dito sa Bicol, no? <clears throat> Sana nga hindi lang Bicol ang matulungan natin. So, ginagawa ko lang ito para sa mga bawat pamilya na walang-wala, no? So, taon-taon ginagawa natin pa Christmas, ngayong taon nakapokus tayo sa Parapadyak. So, hindi ko alam kung ngayong 2025, so, makikita natin kung sino ang dapat matulungan. Hindi lang po ito tungkol sa mundo ng spiritual. Kailangan lang din natin gumawa ng video sa pagtulong sa mga taong dapat matulungan. So, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. So, update ko po doon sa mga nakasali, ano pa lang, 104. So, hindi pa inabot ng mataas. Pero kailangan ko na itong i-raffle para matapos na po at mai-solve ko na po yung episode 10, no? So, ngayon taon, buwan-buwan po tayo magbabahagi ng medalyon. So, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. So, sa mga hindi pa po nakapunta sa aking Facebook, punta niyo sa Facebook, Gary Burganyo, ang Ninuno Faith Healer. So, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga naging brothers and sisters natin at gumawa tayo ng group chat sa mga taong naniniwala lang po sa mundo ng spiritual. Yung mga <clears throat> wala pong paniniwala, maaari niyo skip po itong video. So, sa lahat pong mga Bicolano, Bicolana, maraming maraming po salamat sa inyo lahat. At doon po kasi sa Facebook natin, napakataas ng ano natin, followers dito. Ang inabot lang tayo dito ng mag 2,900, no? Sana, so focus po ako dito sa mga hindi po mabubunot. So update ko po sa inyo, no? Huwag pong magtampo kasi buwan-buwan magrarapol po tayo ng medalyon. So, mga iba-iba pong medalyon. So, gagawin ko ito para po sa inyo. So, maraming maraming pong salamat. Shoutout nga pala sa lahat ng mga Bicolano, Bicolana. At sa mga family, Mr. and Mrs. Basaran, Mr. and Mrs. Saigo, and kay Brother Ray Valderas.
At kay Brother Danilo Tangayon, Jose Abrera family. So maraming maraming salamat, no? So kailangan na natin i-raffle yun kasi sabi ko nga, yung hindi mabubunot, huwag pong palagi lang kayo mag-comment dito. Kasi minsan, hindi naman siguro i-raffle pag palagi kayo nag-comment, nag-share ng ating video ng ating YouTube channel. So, tatawagan ko kayo, hihingin ko yung address nyo, shipping number niyo, kung taga Mindanao ka o Visayas, saan ka man, yan, saan ka man dito sa Pilipinas, so ipapadala ko ang medalyon para sa masugid kong taga-subaybay. So maraming maraming pong salamat. Ito kasi yung pagbabahagi natin ngayon ay karagdagan ng proteksyon at pasasalamat sa mga taong susubaybay sa aking YouTube channel at FB. So focus ako ngayon sa aking YouTube channel. Sa mga nagtatanong, isa po akong Bicolano. Taga Tayhi, Tabaco City, Purok 3, Gary Duleno, kilala sa tao na ang Ninuno Faith Healer. So, good luck sa mabubunot. So, wala tayong pipiliin na gusto ko kasi pag sinabing raffle, raffle talaga. Kung sino mabunot, kung sino mapalad, yun ang mabibigyan. At doon naman sa masugid kong taga-subaybay, so abangan nyo kasi buong buwan na tayo magbabahagi ng medalyon. So maraming maraming pong salamat. God bless and good morning. Maulan na hapon po sa ating lahat. Okay.